Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang may tensyon nga sa pagitan ng kampo nina Heart Evangelista at Pia Wurtzbach kaugnay ng imbitasyon para sa Victoria's Secret show. Parehong fashion influencers sina Heart at Pia, at ang kanilang mga kampo ay tila nagpapakita ng kani-kanilang mga resibo sa social media upang patunayan kung sino ang unang naimbitahan sa prestihiyosong event. Una nang inanunsyo ni Heart sa kanyang Instagram, na mayroong higit sa 16 million followers, na hindi siya makakadalo sa nasabing event dahil sa kanyang punong schedule, ngunit ipinahayag niya rin na siya ang unang pinili para dumalo sa Victoria's Secret show. Pagkatapos ng ilang araw, kinumpirma naman ni Pia ang kanyang pagdalo sa event sa isang video na kanyang ibinahagi. Dito na nagsimula ang intriga. Isang Instagram user na si Whena C. Pino ang nag-repost ng video ni Pia, na may sabing ang isang babae ay nagpahayag na hindi siya pupunta dahil hindi umano siya naimbitahan. Dagdag pa rito, ang dating makeup artist ni Heart na si Justin Soriano ay sumang-ayon sa naturang post, na nagsasabing tama ang source na nagbigay ng impormasyon. Bilang tugon, naglabas ng resibo ang personal assistant ni Heart, na nagpapakita ng mensahe mula sa isang hindi pinangalanang tao. Ayon sa mensahe, si Heart umano ang unang pinili upang dumalo sa Victoria's Secret show, ngunit dahil sa kanyang abalang schedule, hindi siya makakadalo. Ipinahayag din sa mensahe na nais ng brand na si Heart ang maging pangunahing celebrity sa pagbubukas ng kanilang flagship store, at nais din nilang maging isa siya sa unang makakita ng kanilang produkto sa Mall of Asia. Sa kabuuan, bagamat kinumpirma ni Pia ang kanyang pagdalo sa Victoria's Secret show, ipinamamalas naman ng kampo ni Heart na siya ang unang inimbita ngunit kinailangan lamang tanggihan ang imbitasyon dahil sa kanyang schedule. Mukhang parehong matunog ang kampanya ng dalawang influencers, at ang tanong ng kung sino ang nanalo ay nakasalalay sa opinyon ng publiko at kanilang mga tagahanga.